Welcome po sa ating My Farm Project. Gusto kong ipakita sa inyo na malawak na yung nalinisan ni Pogi dahil sa kanyang pagsusungkal. Masukal yung papasok dito sa alagaan namin. Maraming mga puno gaya ng lansones, rambutan, mga saging sa paligid. Nagkahalo-halo lang po yung mga tanim dito. Ito yung daanan papunta doon sa kung saan naroroon yung farmhouse na inuupahan namin. Ito yung maputik na bahagi kapag ka umuulan, naiipon dito yung tubig. Itinatali si Pogi dito sa mga madamong lugar para sungkalin niya at mahawan. Tuwing umaga, dinadala siya ni Papa dito. At ito yung dako na nalinisan niya na. Natanggal na yung mga maraming damo. Malawak na ito at mahaba na rin yung lalakarin ko para igala ko kayo dito. Dati hindi kami nakakalakad dito, pero ngayong nahawa na ni Pogi, na lalakaran na namin at nagagalaan na. Naririto na tayo sa unang farmhouse na inuupahan namin. Kalapit lang neto yung lugar kung saan kami nag-aalaga ng mga pabo. Sa oras na ito ay naghahanda si Papa ng lulutuin para ipakain na sa mga alaga naming mga baboy bukas ng umaga uli. At habang abala si Papa sa ibang mga gawain niya gaya ng, yun nga, pagluluto, paglilinis ng mga bahay ng mga baboy, si Pogi naman ay busy rin sa kakasungkal doon sa dako kung saan siya tinali ni Papa. Ang trabaho niya talaga ay linisan yung paligid na ito. Ngayong hapon ay sinundo na siya ni Papa para iuwi dahil oras na rin ng kanyang kain. Araw-araw, ito ang routine ni Pogi. Pag sinundo na siya ni Papa, alam niya na nakakain na siya kaya nagmamadali rin siya pauwi. Sana po ay nag-enjoy kayo sa maiksing video na ito, mga kasama.